Nasagip ng tropa ng fourth Infantry Diamond Division ng Philippine Army ang tatlumpu't limang aso na naiwan sa demolition site sa loob ng Camp Evangelista Military Reservations sa Cagayan de Oro City nitong Hulyo a-syete. Ang pagliligtas sa mga naiwang hayop ay bahagi ng patuloy na clearing operations ng fourth Installations Management Battalion matapos ang demolisyon sa mga kabahayan ng mga informal settlers na naganap kamakailan lamang. Nagtulungan ang fourth I M B, Cagayan de Oro City Veterinary Office at Loving Home for Strays upang masiguro ang kaligtasan at kalinga para sa mga naabandonang hayop. Sa pahayag ni Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second, Commander ng four I D, sinabi nito ang kanilang dedikasyon sa tungkulin na magbigay proteksyon ay hindi lamang sa mga mamamayan kundi pati na rin sa kapakanan ng mga hayop na naabandona. Ang inisyatibang ito ay nagpapakita ng proactive na papel ng four I D sa pagtiyak ng kapakanan ng lahat ng naninirahan, tao man o hayop, lalo na sa panahon ng kagipitan. Ibinida ng fourth Infantry Division ang kanilang dedikasyon sa serbisyo at proteksyon sa pamamagitan ng pagtulong sa lokal na komunidad at sa kalikasan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News.